Peste ka, pahamak kang anay ka.
Kay Apple Nieto.
Nagsalita na sa inasta ni V P Sara sa rally campaign sa Manila.
Ni Apple Chua hanggang sa kanyang lalamunan.
Nakakalungkot at nakakagulat na reaksyon mula sa iba't ibang mga kababayan natin sa Pilipinas patungo sa kanilang nakita sa inasta ng ating Vice Presidente sa rally campaign sa third District ng Manila.
Kaya ko away sa kanal. Nagpapakilala ako sa inyong lahat. Ako si Sara Duterte. Kaya ko makipag-away sa kanal. Yung congressman niyo, si Joel Chua ba yun? Saksak mo ito sa bibig ni Apple Chua hanggang sa kanyang lalamunan, hanggang siya ay...
Nagsalita na ang taong bayan. Nakakagulat ang mga reaksyon sa inasta ni V P Sara Duterte sa Manila Rally. Hindi ito ang inaasahan ng marami. Sa rally campaign sa Manila, isang eksena ang hindi mabubura sa isip ng mga Pilipino. Nakakabigla, nakakakaba, pero teka, hindi pa ito ang pinakamabigat. Sa harap ng libo-libong tao, si Vice President Sara Duterte, ang anak ng dating Pangulo, ay hindi nagpaligoy-ligoy imbes na kapanatagan ang ipamalas sa gitna ng matitinding intriga.
Yung congressman niyo, si Joel Chua ba yun?
Siya'y sumabog, literal, at pasabog ang mga salita.
Sa inyong lahat. Ako, Sara Duterte.
Pero bakit nga ba?
Kaya ko makipag-away sa kanal.
Ayon sa kanya, kaya kong makipag-away sa kanal, matapang, malupit, walang preno. Pero ang tanong, ganito ba ang inaasahan ng taong bayan sa isang pinuno? Marami ang napaisip, ngunit hindi pa dito nagtatapos ang kwento. Sa gitna ng rally, habang todo suporta kay Apple Nieto, ang kalaban ni Representative Joel Chua, isang aksyon ang nagpagulat sa lahat.
Ibibigay ko itong apple na ito kay Apple Nieto.
Gumawa si V P Sara ng mansanas at sa harap ng masa, iminungkahi kay Nieto, saksak mo sa bibig niya hanggang blank.
Saksak mo ito sa bibig ni Apple Chua hanggang sa kanyang lalamunan, hanggang siya ay
Marami ang natigilan, marami ang natawa, pero higit na marami ang natahimik sapagkat ramdam ang bigat ng sinabi.
ibigay mo kay Snow White Joel Chua.
Iyon nga ba ang dapat asahan mula sa isang pangalawang pangulo ng bansa? Bumuhos ang iba't ibang komento sa online. Marami ang natuwa, pero tila mas marami ang hindi natuwa. At ganito ang kanilang mga komento, mga kaibigan. Abogada ba talaga yan si Sara? Public servant ba ang kanyan na mentality ni Sara? Wala na katinuan si Sara. Walang kwenta Sara, impeach now. Kayang makipag-away sa kanal? Kaya, kaya pala ugaling kanal din. Walang kwenta, kitang-kita sa pananalita pa lang kung anong asal meron itinuro ang magulang niya.
Oh my goodness, bakit ganito ang Vice President ng Pilipinas? Isang kang V P dapat. Hindi ganyan magsalita, be humble lang dapat. Anong klaseng leader yan? Wala na sa tamang pag-iisip. Ito ba ang klaseng V P ng Pilipinas? Isa pa, maging responsable ka sa pagsasalita mo, V P. May mga bata na pwede kayong gayahin dahil sa pagmumura nyo. Maging magandang halimbawa kayo dahil pangalawa ka sa pinakamataas na posisyon. Nakakalungkot na ganito ang V P, imbes na makipagtulungan at makipagkaisa para sa ikauunlad ng Pilipinas. At marami pa, mga kaibigan. At bakit nga ba ganito ang sentimiento ng iba sa ating mga kababayan? Na tila sinasabi nilang parang nakakahiya at nakakalungkot ang mga inasta ni V P Sara. Bakit nga ba umabot sa ganito? Simple lang, galit si V P Sara sa mga nagpasimula ng kanyang impeachment, partikular kay Chua na nagbunyag umano ng mga anomalya sa paggamit ng pondo ng kanyang opisina. Pero sapat ba itong dahilan para bumaba sa antas ng away kanal? Ang mga Pilipino kilala sa pagiging marespeto. Kahit pa sa init ng politika, inaasahan nating may dignidad ang mga lider. Ngunit sa eksenang ito, tila ibang Sara Duterte ang nasilayan ng madla.
Mo ito sa bibig ni Apple Chua hanggang sa kanyang lalamunan, hanggang siya ay yung congressman niyo, si Joel Chua ba yun?
Isang Sara na handang lumusong, hindi sa entablado ng prinsipyo, kundi sa kanal ng murahan at pambabastos.
Sa inyong lahat. Ako, si Sara Duterte, kaya ko makipag-away sa kanal.
Hindi naman maikakaila na may ilan pa ring dumepensa at marami rin sa mga comment ang pumabor sa V P Presidente. Pero ang Mindanao, gaya ng buong Pilipinas, ay may kultura ng karangalan at tapang, hindi pagmura sa publiko.
Kami, kung saan kami
Sa makatuwid, hindi kultura o pinanggalingan ang usapin dito, kundi pamumuno. Kaya ang tanong ng bayan, kaibigan, kung sa gitna pa lang ng krisis ay ganito na ang asal, paano pa kaya kung mas mabigat ang problema? Kung sa rally pa lang may pamumurang ganito, paano pa kaya sa mga pag-uusap na tahimik at kritikal para sa kinabukasan ng bansa?
The priority of God, country, and family.
Maraming Pilipino ang umasa noon na si Sara Duterte ay magiging simbolo ng lakas at tapang.
My life is a testament to the power.
Pero ngayon, marami ang nagsasabi na tapang nga ba o kabastusan.
Huwag ninyo mag...
Samantalang ang rally ay dapat sana'y naging pagkakataon para magpaliwanag, humikayat at ipakita ang galing sa pamumuno.
Alam mo, tayong dalawa talaga makukulong dito tanggalin mo. Huwag ninyo iboto ang mga kandidato niya.
Therefore, nauwi ito sa tanong ng respeto, asal at kung sino ang tunay na karapat-dapat pagkatiwalaan ng boto ng bayan.
Dahil ang mga kandidato niya ay nagsasabi sa kanya na okay lang na magsinungaling ka.
Sa huli, isang aral ang lumutang mula sa mga labi ng ating mga kababayan. Hindi porket kayang lumusong sa kanal, dapat mo nang piling dumumi kasama nito.
Si Sara Duterte, kaya ko makipag-away sa kanal.
At habang patuloy ang init ng politika, habang papalapit ang hatulan ng bayan, isang paalala ang pumapailanlang, hindi lakas ng sigaw ang sukatan ng isang lider, kundi tibay ng dangal kahit sa gitna ng unos. Kaya Pilipino, ikaw na ang humusga.